Tinawag na propaganda ng Armed Forces of the Philippines ang ulat ng China na naitaboy nila ang barko daw ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, nagsasagawa ng Maritime Patrol ang Philippine Navy gunboat nang makatanggap ng radio challenge mula sa barko ng China Coast Guard. Pero hindi anya nagpatinag ang ating barko at itinuloy lang ang kanilang misyon. Iginiit pa ni General Brawner, malinaw na propaganda ito dahil hindi papayag ang A F P na papaalisin tayo sa ating exclusive economic zone. Obligasyon din ng militar na matiyak na makapangingisda ang mga Pilipino sa naturang lugar. Sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na normal ang pagpapatrolya ng Pilipinas sa rehiyon. Paraan din ito upang maigiit ng Pilipinas ang ating karapatan sa rehiyon.
Tayo po ay regular na nagko-conduct ng maritime patrol, meron din tayong intelligence surveillance um, activities na ginagawa. Regular po yan.